Nana, nana. Okay. 45.
Yes!
45. Kita sa katapusan nga bahin nga may magsiyagit sa bingo.
Dito ka mo Dala mo sige.
Sa letra sa B. Ari na. Lucky 7. Lucky 7.
Ari
Bakal kamo sang Lucky 7 sa may Century Pacific Food Incorporated. 5 plus 1. Okay. Sa letra 7, 1. Ara? Okay. Sunod sa letra sa G. G. G49. 49. Tapos yan, TIO?
Uy, ano na lang, no?
G. Wala pa, bingo?
Pa.
Ano, ano?
1.
60.
Ay, wala.
60.
55.
Wala.
46.
Bawi ang lights ginakulbaan. Nagapiraw-piraw doon siya. Okay. Sa I. Doble dos. 22. Oh, masakit na. Wala na. Wala pa. Sa letra sa B.
G.
May kasagit F daw, F. May F na how? Wala ka na F? A? Sa N. Okay. Sa letra sa
B.
B. Sais. B6. Wala? Okay. Sa letra sa B gyapon, doble uno. 11. Aragon. Wala pa? Okay. Sa letra sa
G.
N. Ari na ginawa natin. 37. G. Doble 5. C55. Bantay mismo ang imong card kay basi masunog ina karon. Sayang, sayang na sayang lang ang pag-ibig mo.
52.
Next, sa letra sa. Sa letra sa N. N para sa langit. Langit ang handog sa tortilla.
Sa letra sa L, 35. 35. Ano, okay? Ano? Ay! Ay! Dapat ako na pressure. Oh. Sa letra sa
Oh!
Ala, sa letra sa Oh! 64! Oh, 64! Oh, 64. Sa sobra na kulba sa operator ka sa sound, wala sa nakakabantay, puso ko iya sa ako na ano. <laughs> Ayan, joke lang po yan. 64. Oh, 64. Next, sa letra sa
Ay!
Ano?
Ay!
Wala ka pa.
Ay!
Sa letra sa
Ay!
L, 36. Ay, may nagbingo! May nagbingo! Ayan, sige. I-check po muna natin ito.
Uy,
We would like to at this request. Ayan, sige po, ma'am. Ayan, Mika. Pila, hala, damo nagbingo. 1, 2, 3. Okay, tulungan niyo po ako, i-recap po natin. Sir, have someone from the team to recap your card. Sino po nagbingo? Ma'am, dito kay sir. Ma'am, dito daw po kay ma'am, sir. Kay Sir Nelson. Ma'am, ma'am, pabatiin ko, ma'am, ma'am. Sige, lagyan niyo po ng pangalan sa likod. Then, ipa-verify po natin mula sa NCCC kung tama po ang inyong mga, ayan, ang inyong mga napilo na numero. Alright.
Kanila ginikanan o ano ipa kana. Okay. Sugod na ta maila-ila sa ta pangalan na to lang. Ha? Prince. Ah, kani L. Pila may edad? Ah, oh my God, ito mo kayo ipasaka. What? What?
What we don't have class.
What we don't? Kasi mama ani ko yung pasaka English. Maglisod ko ani. Ha? Oh. Asa ka nag-eskwela? Ay, Tagalog lagi ay. Ha? Tagalog. Puro. Okay, salamat lang. Kani bata ni? Ah, oh, ikaw, kasi tawag mo. Ah, ikaw. Sige, paila-ila pangalan.
Philip.
Philip. P.